Nangungunang mga paboritong cocktail para sa isang marangal, marangyang house party. Maaaring naghahanap ka na magsagawa ng isang klase, marangyang kaganapan sa iyong tahanan upang makipagkita sa mga kaibigan, pamilya, propesyonal sa negosyo, o katrabaho. Sa mga pagkakataong ito, maaaring naghahanap ka upang mapabilib, ngunit ang isang beer o simpleng alak ay hindi magagawa. Para sa mga sandaling ito, huwag mag-alala. Nakuha na kita. Bagamat maraming personal na kagustuhan ang mga cocktail, tingnan sa ibaba ang listahan ng mga madaling cocktail na maaari mong ihain sa bahay gamit lamang ang ilang sangkap na maaaring gamitin sa higit sa isang cocktail drink. Madali kang makakapag-alok ng iba't ibang uri ng mga pagpipilian nang hindi sinisira ang bangko sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga ito sa mas maliliit na halaga sa lokal na bar. Kung nais mong mamuhay ng malusog, laktawan ang mga ito at uminom ng alak, beer, o iba pang mas malusog na inuming may alkohol. Para sa pinakamahusay na cocktail, panoorin. Mga mocktail. Maaari ka ring gumawa ng mga non-alcoholic cocktail na mukhang talagang kamangha-mangha at masarap din ang lasa. Sariwang prutas, mint at mga bulaklak. Maaaring magdagdag ng sariwang prutas, mint, at mga bulaklak upang palamutihan at pagandahin ang lasa at hitsura ng iyong mga cocktail. Ang pagtatanghal ay kasing halaga ng lasa, kaya siguraduhin palamutihan at palamutihan ng mabuti ang mga inumin. Isang masayang ideya sa kaganapan. Ang pagho-host ng klase sa paggawa ng cocktail ay maaaring isang masayang paraan para makihalubilo at masiyahan sa oras kasama ang iba. Singilin para sa mga kaganapan. Huwag mag-atubiling singilin ang entry para sa isang kaganapan sa pagkikita-kita. Pagkatapos ay ihatid ang mga ito kung nais mong sukatin ang iyong mga kaganapan. Mag-alok ng mas malusog na mga opsyon. Maaari kang pumunta sa itaas at higit pa sa pamamagitan ng pag-aalok ng masustansyang opsyon sa inumin para sa malusog na mga kaibigang may kamalayan at isama ang mga sariwang natural na juice sa halip na mga matataas na asukal na juice. Narito ang mga sikat na cocktail na mainam para sa mga house party, mga tip para sa paghahatid sa kanila, at isang listahan ng mga sangkap ng mga ito.
Mojito. Mga sangkap, white rum, lime juice, simpleng syrup, club soda, at dahon ng mint. Dalawa, Mimosa. Mga sangkap, champagne, orange juice. Tatlo, Kir Royale. Mga sangkap, creme de cassis, champagne. Apat, Moscow Mule. Mga sangkap, vodka, ginger beer at katas ng kalamansi. Lima, Margarita. Mga sangkap, tequila, lime juice, Cointreau triple sec, at asin para sa pagriming ng baso. Anim, Cosmopolitan. Mga sangkap, vodka, Cointreau triple sec, lime juice, at cranberry juice. Pito, Sangria. Mga sangkap, pula o puting alak, brandy, orange juice, hiniwang prutas, at tubig ng soda. Walo, Daiquiri. Mga sangkap, white rum, lime juice, at simpleng syrup. Siyam, Greyhound. Mga sangkap, vodka o gin, grapefruit juice. Isa zero, Bellini. Mga sangkap, puting peach puree, Prosecco. Labing isa, Destornillador. Mga sangkap, vodka, orange juice. Labindalawa, Kamatayan sa hapon. Mga sangkap, absinthe, champagne. Labintatlo, puting ruso. Mga sangkap, vodka, Kahlua, mabigat na cream. Labing-apat na, pina colada. Mga sangkap, white rum, coconut cream, pineapple juice, at ice. Labinlima, Manhattan. Mga sangkap, bourbon o rye whiskey, sweet vermouth, at Angostura bitters. Labing-anim na, Tom Collins. Mga sangkap, Old Tom Gin, lemon juice, simpleng syrup, at club soda. Labimpito, Luma. Mga sangkap, bourbon o rye whiskey, sugar ice cube, Angostura bitters, at orange peel garnish. Mahilig ang lipunan sa mga cocktail. Gustong-gusto namin kung gaano karaming uri ang umiiral kapag tinitingnan mo lang ang mga pagpipilian sa cocktail. Gusto namin kung gaano sila kaklase at karangyaan.
Gustong-gusto namin na ang mga ito ay madaling lapitan at malasa. Nag-aalok ang mga cocktail ng masayang paraan para maging adventurous at nagbibigay daan sa amin na sumubok ng mga bagong bagay. Ang mga cocktail ay napakasigla, masaya, at maligaya para sa anumang pagsasama-sama. Gumagawa sila ng isang simpleng sitwasyon, medyo mas masaya. Ligtas na transportasyon. Siguraduhin na ang iyong mga bisita ay may ligtas na Uber, Lyft, o taxi pauwi pagkatapos uminom ng mga inuming nakalalasing. Ang mga ito ay napakamakatwirang presyo, at ang mga panganib ng pagmamaneho ay parehong hindi katumbas ng halaga at hindi legal. Maaari kang palaging magkaroon ng isang masayang karatula sa labasan, na nag-aalok upang tulungan ang mga tao na makahanap ng ligtas na daan pauwi. Uminom ng responsable at magsaya. Tandaan na laging may pananagutan sa pag-inom at magkaroon ng mga non-alcoholic na opsyon na available para mapangalagaan ang lahat ng bisita. Magsaya ka! Enjoy! Mag-click sa mga larawan upang mag-subscribe at manood ng higit pang mga video na ginawa para lamang sa iyo.